Ah!
Hindi, salamat na, salamat na talaga. At ah, ako naman, sa part ko, ah, masarap yung buhay retired kasi masarap na mahirap.
Ito, Bicol Express.
Unang-una, di ko akalain na minsan ako tagaluto, ako driver, ako tusan, ganun palang buhay na retired. Pero okay lang, at least uh, unang-una pasalamat ako, yung pangalawang buhay binigay sa akin ni Lord.
<laughs> Yes.
So dati, medyo patay yung sa akong katawan, kalahati. Ngayon, medyo okay na ako. At sana medyo makarecover na ako totally.
Yay! Thank you, Lord. Yes.
Kung hindi man one hundred percent, at least uh,
Ninety-nine percent.
Mga ninety-nine percent.
naka ninety-nine ako.
<laughs>
So, ayun lang. At saka maraming salamat sa inyo.
Yay!
Kita-kita, kahit tayo-tayo naman din ng ano eh. Nung nakaraang taon, tayo-tayo pa rin.
Tay tayo-tayo pa rin.
Mm. Yung bisita na aking anak, ah, maraming salamat sa inyo.
Habang buhay.
Thank you din po.
Ano ba to? Ah, scripted ba ito o ano?
<laughs>
Talagang dito nagbibisa kasi may party ang mga yan maya-maya sa M O A.
Okay na kasi
I love you na, I love you.
So, ayan na. Ah,
Love you na, love you na. <laughs>
<laughs>